Hello mga boards! Ganito din ba ang electric fan nyo? Yung kapag sinaksak mo, umiikot siya, kaya lang konti lang, mahina yung kanyang ikot. Umiikot siya, konti lang, di ba? Pagka ganyan ang sira ng electric fan mo, pwedeng-pwede mo yang gawin sa bahay. Ang gawin mo lang, linisan mo yung shafting and then lagyan mo ng langis yung foam at palitan mo yung kapasitor kasi mahina na yung kapasitor niyan. Ganito ang gawin mo. Buksan mo lang dito and then kalasin mo yung nasa loob niyan. At saka linisan mo din yung kanyang bushing o lagyan mo ng langis. Tanggalin mo yung kung ano man yung nanigas doon para maging free yung kanyang ikot ng LC. Kasi kapag titignan natin dito, mahigpit talaga yung ikot ng LC or yung ehe. Hindi siya smooth, hindi siya, walang free will. Kapag inikot mong ganun, dapat iikot pa yan eh, tuloy-tuloy. Ibig sabihin yan, nanigas o pumakat na yung kanyang ehe sa bushing dahil walang langis. Or yung kapasitor din, pwede ding dahilan yan kung bakit nagkaganyan. Kasi kapag ka umiikot kasi yung electric fan, umiinit yung ehe at saka yung bushing, and then kapag ka wala siyang langis, ayan, naninigas na yung langis. So buksan natin at tingnan natin yung kanyang ehe. And then i-check na din natin. And then i-check na din natin yung kanyang kapasitor. Okay, so natanggal ko na yung mga tornilyo, no? Dahan-dahan, tanggalin natin ito. So nakikita ko dito sa bushing ng harapan or ehe sa harapan, okay naman ito. Wala siyang pumakat. Dito sa likod ang pumakat. Okay, yeah. Tanggalin ko lang kasi medyo mahirap kumapit yung kanyang ehe sa bushing. Okay, so natanggal ko na mga boards. Kitang-kita nyo naman ang itim na nito. Ibig sabihin yan, langis yan or yung grasa na nanigas na, nagitim na. Kaya kailangan linisin natin yan and then check natin yung bushing kung okay pa. Linisin muna natin mga birds. Alright, so nalinis na natin dito sa likod niya mga birds. Nahasa ko yan ng leha na napakanipis na leha. Yung pinakamanipis para lang maging makinis ulit yung kanyang ehe. Hindi pa yan totally damaged or hindi pa yan damage yung kanyang bushing mga boards, kasi dito sa may bandang gitna konti dito ay malinis, hindi siya wala, hindi siya napudpod mga boards, kaya okay pa yung kanyang bushing. And then dito sa kanyang bushing, lagyan din natin siya ng langis. Yung langis dito sa kanyang foam. Mayroong foam dito mga boards. Hindi na makita. Ayan, mayroong foam dito. Lagyan nyo rin yan. Kasi kapag ginagamit ito, umiinit kasi dito, kailangan ng pampadulas pagka umiinit. <laughs> Pagka umiinit, pagka ginagamit, kailangan madulas mga birds. Ayan, dito sa likod and then dito din sa harap na bushing dito, meron din foam dito. Lalagyan din natin yan para smooth, di ba? Okay, lagyan ko lang, and then ibalik na natin mga birds. Ayan mga birds, lalagyan ko na pareho yung kanyang foam ng langis. Ayan, isusoli na natin. Mahirap magsoli pagka mag-isa lang ang kamay, ah. Ayan. Ayan, tutornilyo ko na lang yan and then paandarin natin para ma-check natin yung kanyang kapasitor kung mahina or malakas. Or kung meron tayong tester, kung meron kayong tester, pwede nyong i-cut muna yung isa na terminal ng kapasitor at i-test kung okay pa yung kanyang kapasitor. Pero dito sa case natin, tornilyo ko lang yan muna and then i-check na natin yan, ika-cut natin yung isa. Okay, tornilyo ko lang. Okay, so ito yung kapasitor niya. Ayan. Ang value nito ay 1.7 at ang reading natin ay 1.6. So bumaba siya ng 0.100. Pwede pang gamitin to, pero mas maganda kung palitan na lang kasi nag-trouble na siya. Pumakat na siya, nag-overheat na siya. So papalitan ko na lang siya ng capacitor mga birds and then tapos na ang ating palitan ko na lang ng capacitor na bago mga boards and then patapos na or matatapos ang ating repair. Yan, palitan ko lang and then isoli ko na lahat-lahat, then linisan ko na yan and then okay na siguro yung ating repair. Okay mga boards, naibalik ko na lahat ng mga tornilyo and then yung casing, naibalik ko na din, napalitan ko na din yung kanyang capacitor. Titesting na natin. Ayan, saksak. Ala, hindi umikot. Ayan, switch natin syempre mga boards. Ayan, so ikot na.
Okay, malakas. 2, 3. Oh, malakas. Ayan mga birds, kung nagustuhan nyo naman tong video natin, like naman, share, and subscribe. Comment na din mga birds. Like, share, comment, and subscribe mga birds.